So magandang hapon guys, ano? Hapon na naman, pahinga na naman tayo. Ah, ito yung natapos ko ngayon. Binakoko. Ah, dadalhin po to sa Mindanao sa sais. So bago papakita, ah, gusto ko lang magpasalamat sa inyo sa walang sawang pagsuporta nyo sa pakikinood ng YouTube dito sa YouTube channel ko at sa walang sawang pagsuporta sa malu- sa maliit ko na negosyo, sa pagtangkilik ng aking mga gawa at pangungulekta ng mga collectible items ko. Uh, maraming maraming salamat sa inyo. So eto na ano guys. Ayan. Medyo nilakihan ko talaga yung handle niyan. Pero dapat maliit ano. Pang big man kasi to eh. Pang malaking mama to. So kaya medyo maluwang. So ito na siya. So mga ang haba niyan mula rito. Kasi nga haba ng kamay ko. <laughs> Kasi nga haba. So dadalhin sa Mindanao guys ano. Yung ibang gawa ng taga Iloilo, meron ditong balat. Saka uway na ginaganon. Sa akin kasi kung ano yung available na materials, yun lang yung ina-apply ko. Uh, malayo yung bilihan dito nung balat ng kalabaw yung lalagay rito. Balat ng baka. Uway, wala ring uway rito. Sa nylon pwede ko ilagay rito, pero ito yung naisipan ko, no. Uh, may meron siyang lagayan dito. Para yan sa lubid. Para pag uh, nilagay sa tagiliran, may susukbitan ka ng lubid dito. Saka hindi yan basta-basta bubuka, meron yang mga nakalagay yan sa gilid na pin. May pandikit saka may pin ano. So, kunting tips lang guys sa para sa pag-ingat nitong itak. Uh, pagkatapos nyo pong gamitin ay lilinisan nyo saka lalagyan ng oil para hindi siya kakalawangin ano. Ngayon kung madalas o araw-araw nyo namang ginagawa, uh, okay lang na kahit wag nyo nang lagyan ng oil. Basta malinis lang siya saka tuyo. Kasi kinabukasan gagamitin nyo rin naman eh, para hindi siya kalawangin. So yung pag-ingat nito guys, Hindi nyo, huwag nyong paarawan kasi hihina yung subo nito. Pag naghasa kayo, babasain nyo yung hasaan ng tubig, huwag yung tuyo. Kasi nagkakaroon ng friction yon kapag hinahasa mo, umiinit. So, ayan. Kung napapansin nyo yung mga lumang itak nyo, kakahasa nyo na kung saan yung madalas na ginagamit nyo, kung saan, kung saan nyo pinapatama yung talim, napapansin nyo nagkakurba doon. Kasi oh, umiinit yon kapag tinataga nyo sa uh, tuyong kahoy. Kapag tuyo yung kahoy, umiinit yung, yung talim niyan kapag tinataga nyo. So, nagkakaroon ng friction yon. <clears throat> Kapag naghasa kayo, hahasain nyo yan, malalambot yung parte na doon kasi nainitan eh. So, ang mangyari doon, mas malambot yung nandito sa talim. Kaya tuwing hahasa kayo, yun yung mas kakainin ng hasaan kasi mas malambot doon kumpara doon sa matigas. Kaya magkakakurba. So, yun yung isang tips doon guys, ano. Ngayon kung puro tuyo naman yung tuyong kahoy naman yung tatagain nyo, mas maganda eh minsan-minsan babasain nyo yung itak nyo. Para kasi kayo mismo maka-experience yan tuwing gagamitin nyo yung itak nyo. Pag kinapa nyo yun, mainit yung talim nun. So namamatay po yung queens o subo ng itak, ano, pagka ganon. So bago nyo nga pala ilalagay dito sa kanluban niya, siguraduhin nyo na tuyo siya or nalagyan nyo na ng ano, ng langis. Wag na wag nyo ilalagay dito sa kanluban na basa kasi magko-cause siya ng ano, kalawang guys. So sana may natutunan naman kayo. <laughs> Maraming salamat.